Nasa linya natin na ang Executive Director ng Presidential Task Force on Media Security. Ay sabi ho nung Jimmy Guban, yung dating intelligence uh, officer ng Bureau of Customs, ito raw taong ito ang nagpunta sa Senado para daw ho siya ipagbantaan at takutin na huwag babanggitin yung mga palang, uh, pangalang binanggit niya kanina. Ay ano nga ba kaugnayan ni Re? Nasa linya ho natin si Undersecretary Paul Gutierrez para humakuha ang kanyang panig dun sa mga allegations, akusasyon na ibinato po laban sa kanya. Yusek, magandang evening po sa inyo. Si Johnson po ito sa Teleradyo Serbisyo. Kumusta ho kayo?
Yes, uh, magandang gabi at uh, ito okay naman tayo at uh, salamat po sa imbitasyon.
Opo, eh siguro una, reaction po muna ninyo dun sa pagbanggit ng pangalan ninyo ni Jimmy Guban sa pagdinig ng Quad Committee kanina.
Wala, yan pong lahat ng pinagsasabi ni Jimmy Guban, yan po ay malinaw po na lahat po yan ay kasinungalingan. Ano? At uh, unang-una po dyan, uh, itong mga personalidad na binanggit niya, ay eh, hindi ko po mga personal na kilala yan. Kahit minsan po, hindi ko po nakausap yung mga yan.
Mm.
Uh, wala po akong uh, alam kung paano sila makokontak, no? Ito pong mga pamilya Duterte, wala po akong uh, kilala sa mga yan ng personal. Ito pong si Mister Mans Carpio, hindi ko pa rin po nakaharap yan.
Mm-mm.
Mister Michael Yang, hindi ko pa rin po nakaharap yan o hindi ko rin po kilala yung mga yan sa personal na bagay, no? At uh, pangalawa po, ito pong si Mister Jimmy Guban, uh, ako po kasi ay uh, Senate and Customs Reporter ng uh, People's uh, Journal, ano? Uh, siya po ay hindi ko rin po, bagaman po ganun ang bit ko, hindi ko po yan personal na, na nakilala o nakausap at hindi ko po minsan man lang na-interview man lang yung isang yan.
Opo, isa ho dun sa mga allegations na binanggit ng Jimmy Guban kanina ay di umano, pinuntahan nyo raw siya, di ba, nung siya'y naka, nakakustodiya ng Senado para sabihin na huwag babanggitin yung pangalan ng mga Duterte. Nagkita ho ba kayo once in your lifetime ni Jimmy Guban?
Una ko po siyang nakita nung pong siya ay formal nang iniharap sa Senado sa hearing noong uh, twenty, sometime in twenty eighteen. Ano. Pangalawa po, totoo po na siya po'y binisita ko once doon po sa kanyang detention na quarter sa Senado nung siya pa'y makontempt at pinakulong na po siya doon dahil nga po sa pagsisinungaling at hindi pagsasabi ng katotohanan.
Opo.
Pero ang pinag-usapan po namin ay kinumusta ko po unang-una ang kanyang kalusugan sapagkat uh, alam po ninyo, nung panahon pong kinocover natin yung hearing na yan, ito pong si Mister Jimmy Guban, wala na po itong ginawa kundi magdahilan, uh, tumataas ang blood pressure, masama ang pakiramdam. So sabi ko, uh, bilang reporter, gusto natin personal na makita sa kanyang sasabihin at sa kanyang uh, pangangatawan kung talaga bang siya ay may sakit. Ano? So kinumusta ko lamang po ang kanyang uh, kalusugan at pangalawa po, itinanong ko sa kanya kung yung isang dating uh, media man na palagi naming nakikita nagko-cover din ng hearing, ay yun ang P R niya sa mga panahon na yon.
So pinuntahan po ninyo si Jimmy Guban, sabi mo nga binisita mo siya hindi para magpahatid ng mensahe galing kung kanino man, kundi para lamang bumuo ng storya bilang Senate reporter nung time na yon at alamin kung valid nga ba or totoo yung sinasabing siya ay may sakit nung time na siya ay naka-cite in contempt.
Opo, opo, yan po ang uh, katotohanan dyan. Ano? At pa, pangalawa po, ah, uh, sino po ba itong hamak na reporter ng uh, isang uh, dyaryo para po magbanta po sa kanya on behalf ng mga tao na hindi po naman po kilala at hindi rin po nila ako kilala. Siguro po magkakaroon kayo ng pagkakataon na matanong itong mga pangalan na binanggit niya, itong sinda Michael Yang, ito pong sinda Attorney Hans Carpio, ito pong sinda Congressman po Pulong Duterte, kung kilala po nila ako, never once po na nagka, nagkita-kita po kami ng mga yun o nagkausap.
Opo, at siguro sa inyo na rin manggaling yung allegations po na kayo ba ang naging emisaryo ni uh, dating uh, uh, N P C President Benny Antiporda para pa pumunta kay Jimmy Guban?
Ah, hindi po eh. Yan nga po ang, ang matindi sa ang mga kasinungalingan po ni Guban eh. Ako po ay hindi empleyado, assistant o ano po ni Mister Benny Antiporda. Ako po ay reporter, ang bit ko po ay Customs at Senado. Kaya po ako'y palaging nandoon noong mga panahon na yon para po mag-cover ng hearing. Totoo po na magkakasama po kami ni Benny Antiporda sa National Press Club dahil dati po siyang naging pangulo doon, ako po dati rin naging pangulo at magkakakilala po kami.
Mm-mm. Opo.
Pero yung po sasabihin niya ako ang emisaryo po ni uh, Benny Antiporda para takutin siya, eh hindi po, napakalayo po sa katotohanan yan.
Ayun. So anong an
No? Uh, ako po, ulitin ko po, nandun po ako sa Senate hearing sapagkat ako po ay reporter na naka-assign po sa Senado at sa Bureau of Customs.
Ayun. So anong plano ninyo ngayon, Usec Paul, na ganyong nabanggit po yung inyong pangalan? Meron ho ba kayong uh, legal na hakbang na planong gagawin sa mga susunod?
Well, uh, pinag-uusapan po namin yan ang akin pong mga kaibigan, ng mga nagmamalasakit po sa akin. Ako po yung nagpapasalamat sa lahat po ng taong nagmamalasakit sa akin at nakakakilala po ng personal sa akin sapagkat alam po nilang kasinungalingan lahat yan. Pinagsasasabi na yan ni uh, Jimmy Guban. Ano? Ang problema lang natin kasi dito, boss, nakakulong na po yan eh. Convicted drug trafficker po ito eh. No? So sabi ko nga, uh, kung magsampa man ako ng demanda, eh paano pa natin ipakukulong itong dati ng nakakulong?
Eh nakakulong na.
At life term po ang sentensya nito eh. Di ba?
Mhm.
So nakikita rin po natin dito, siya po kasi ay wala na pong mawawala sa kanya eh. Di ba? Sapagkat natanggalan na po siya ng kalayaan eh. At ngayon nga po eh, uh, nagdadamay po siya ng kung sino-sino.
Oo.
Siguro akala po niya eh dahil sa kanyang ginagawang patuloy na pagsisinungaling at pambabastos po sa ating mga congressman sa ginagawa niyong hayagang pagsisinungaling dito sa ginanap na hearing kanina.
Mm-mm.
Baka po inaakala niya makakabawas po ito sa kanyang sentensya, ay hindi po mangyayari yun.
Oo. Ay sabi nyo nga, Yus...
Kaya po, uh, bagaman nga po sinasabihan ako mag-file po ng uh, legal, legal na mga kaso, eh, pinag-iisipan po natin yan. Although sabi ko nga, ano pang, paano pa natin pakukulong itong uh, isang sinungaling na matagal nang nakakulong?
Opo. Eh, Usec, sabi nyo nga eh, wala naman ang mawawala kay Jimmy Guban dahil unay nakakulong na po siya. Pero ang tanong, ano naman ang magigain niya para banggitin ang pangalan ng isang Paul Gutierrez na may kaugnayan doon sa uh, issue pong ire?
At tama po, ang maganda pong tanong yan. Ano? Ang akin po sagot dyan ay simple. Ah, dapat po nating malaman, kayo po sa ating mga kapatid sa media, dapat po nating itanong, sino po ang tumulong kay Mister Jimmy Guban na ihanda itong kanyang sinumpaang kasinungalingan at pinresenta po sa Kongreso. Yung po nagtumulong sa kanyang ihanda yung kanyang affidavit. Diyan po natin malalaman kung bakit, uh, bakit uh, hindi naman kami magkakilala at bigla na lamang po niyang idinawit ang pangalan ng uh, inyong uh, kasamahan.